So guys, uh, meron akong masamang balita na sasabihin sa inyo guys. Si Tokmol Champ Albert Pagara is umatras na sa laban namin. Ah, nakaka-disappoint talaga guys kasi umatras na sa laban namin. Pero syempre, mabait naman talaga ako. Ilang ulit ko sasabihin sa kanya na na pwede ka pang umatras. Kaya siguro napag-isip-isipan niya na uh, kailangan ko na talagang umatras. Kasi siyempre, uh, tinag niya ako, sabi niya doon nga kailangan ko nang umatras, baka kasi masira yung karir ko. Pero siyempre, tama naman yan Pagara na umatras ka sa laban natin. Sino pa naman ako na gustong sirain yung karir mo, di ba? Siyempre, pag maglaban tayo, uh, masisira talaga yung karir mo. Kaya nga, yung sabi mo sa post mo na ayaw mo nang lumaban sa akin kasi nga baka masira yung karir mo. Pero nga ako guys, siyempre, sino pa naman ako na mabait naman talaga ako na ilang ulit ko nga siyang sabi, sinabihan na na pwede ka pang umatras Pagara. Pero tama naman yung ginawa mo na umatras ka sa laban natin. Kaya nakaka-disappoint lang talaga, nakaka-disappoint lang na umatras ha. Kaya kung ako sa'yo Pagara, pag-iisipan mo talagang mabuti kasi ako nagigil na talaga ako eh. Nagigil na ako. Ayaw ko nang sabihin sa'yo Pagara na aatras ka. Labanan mo ako. Yun lang. Ha? Huwag ka purong ano, puro ano dyan. Takot-takot. Hindi na ako, hindi na ako mabait guys. Labanan mo ako Pagara kung talagang malakas ka. Ano?